Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito. Issue one oh one. Tumatalakay sa mga isyu ng ating lipunan. Mga isyu na dapat nating pakialaman. Mga isyu na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga isyu na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue one oh one. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue one oh one. You're with Senior Simon. Senior Simon. Senior Simon. Issue, Issue one oh one.
Luzon, Visayas at Mindanao. Buong Pilipinas, buong mundo. Welcome dito sa ating palatuntunan ang
Issue one oh one.
kasama po ang inyong lingkod na si para sa isa na namang pagkakataon, isa na namang episode ng ating palatuntunan ng Issue one oh one araw ngayon na Biyernes, otso ng Nobyembre taong dalawang libo at dalawampu't apat.
Senior Simon.
Welcome po sa lahat dito sa ating palatuntunan ng Issue one oh one kung saan tatalakayin po natin sa episode na ito mga ka-issue ayon sa P N P Chief para sa ekonomiya, drugas ang kailangan. Naloko na! Kasi mga ka-issue, nagsalita ang hepe ng ating kapulisan. Kaya't nag, uh, naglagay uh, tayo sa description, naglagay-lagay tayo mga ka-issue ng mga katanungan. Ano ba to? Ano ba to? Ano ba to? Ano bang nangyari sa Pinas mga ka-issue? Bakit pati ang hepe ng Philippine National Police o P N P ay parang sang-ayon o pabor sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot? Naloko na! Dahil daw mga ka-isyu sa ekonomiya ang rason kung bakit gumagamit ang isang tao ng droga. Ekonomiya? Naloko na! Ah, mga ka-isyu, at hindi daw dapat ituring na adik ang isang bangag. Pero bago po natin talakayin mga ka-isyu, huwag po kalimutan na mag-like sa video na to. I-click niyo po ang subscribe button na ng notification bell sana all para kayo ay ma-notify kung sakasakaling tayo may live stream katulad nito mga ka-isyu at ang ating Facebook fanpage din na Senior Simon Issue one oh one. Huwag po ninyong kalimutan na i-follow nyo po at i-like mga ka-isyu.
Kaya umpisahan na, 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 para, kaya umpisahan na po natin ang ating talakayan dito sa ating palatuntunan ang Kalab, kasama po ang inyong lingkod na si
Issue one oh one. Senior Simon.
Maraming salamat po mga ka-isyu. Yan. Welcome po dito sa ating palatuntunan ng Issue one oh one. Ito po muli ang inyong lingkod na si Senior Simon. Pag-usapan po natin mga ka-isyu itong uh, naging uh, balita, bali, bali, balita mga ka-isyu at na-post sa social media. Ah, sabi kasi dito mga ka-isyu sa news uh, post na to, just remember, no, bakit may mga taong gumagamit ng drugs? Remember, hindi sila adik. Wow, hindi sila adik daw mga ka-isyu. Especially, ah, ah, kasi gusto nilang maging adik. So atin pong himayin ang sinasa- sinabi nitong si uh, General uh, P N P Chief Police General Rommel Francisco Marbil mga ka-isyu. Sabi niya mga ka-isyu, just remember, no? Aha! Bakit may mga taong gumagamit ng drugs? Remember, hindi sila adik. Mga, ano ba ang tawag sa kanila, Chief? Kung hindi sila adik, uh, mga bangag.
Issue one oh one.
Uh, hindi, remember, hindi sila adik. Kasi gusto nila maging adik. Gumagamit lang sila para maging matino. Ha? Ang mo, ang mga gumagamit ng drugs, especially yung mga tao natin. Ano bang tinutukoy niya mga tao natin? Baka mga kapulisan na gumagamit ng drugs. Yung mga nagpadagdag ng oras kasi, kapag gumagamit ka ng drugs, gising ka. Hoy! Para magising, mag-drugs! Remember yung trabaho natin per oras dito. Ang sinasabi ko lang, mas maganda kami ngayon doon sa ah, data namin doon, doon about sa crime. Sana'y may nanonood sa atin dito mga ka-isyu. Tulungan nyo akong himayin itong pinagsasabi ng P N P chief na to mga ka-isyu.
Ha? So panoorin natin itong video. Kailan ba to lumabas? Itong interview niya sa On Point. On Point ba to? Hindi ko alam kung anong yung On Point mga ka-issue. Pero ito, sige, panoorin natin yung sinabi nitong si Police General Marbil. Kung sang-ayon ba kayo dito mga ka-issue? Dahil ang sabi ni Pangulong Duterte dati mga ka-issue ay,
My God, I hate drugs.
yan ang palaging sinasabi ng dating Pangulo dahil ang drogas ay siyang naging instrumento upang sirain ang kinabukasan ng mga kabataan at hindi lang ng kabataan, pati na ang kanilang pamilya at ang buong sambayanan. Himayin natin itong sinas- sinabi nitong si Police General Marbil na to mga kaisyo. Hindi ko sinasabi dito at hindi ko sasabihin na isa siyang drug protector. Pero parang ipinagmalaki niya. Parang binigyan niya ng dahilan kung bakit ang isang tao ay gumagamit ng droga. So ito ang sinabi ni sinasabi ni uh, General Marbil mga kaisyo. Panoorin natin to.
Remember, ang, ang drugs kasi based on sa economy natin eh.
Ay nako. Naloko na! Ulit, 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 ulit. Remember? Ha? Ang drugs kasi based... Ah, malitong uh, subtitle ito. Ah, ulit, ulit ha. Pakinggan natin ng mabuti mga kaisyo para maintindihan natin at hindi natin ma-out of context ang, ang pinagsasalita, pinagsasabi nitong si Marbil. Ulit, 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 ulit.
Remember, ang, ang drugs kasi based on sa economy natin eh.
Ang drugs kasi ay based doon sa ika- economy natin. Based doon. Sige, ipag, ituloy natin para hindi natin ma-out of context itong si General Marbil mga kaisyo.
Ang drugs kasi mga tao dito, just remember, no? And bakit may mga tao gumagamit ng drugs? Remember, hindi sila addict.
What?
Ha? Saan ba yung, yung what dito? What, what? Ah, yung gumagamit daw ay hindi daw sila addict. No, nawala yung what ko. Uh-huh. Uh, meron ako ditong but, uh, ah, ito, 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 ito. Ulit, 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 ulit!
Remember, ang, ang drugs kasi based on sa economy natin eh. Ang drugs kasi mga tao dito, just remember, no? And bakit may mga tao gumagamit ng drugs? Remember, hindi sila addict. Kasi
Gumagamit sila ng drugs. Remember, hindi sila addict. Okay ka lang, Chief! Remember daw, yung gumagamit ng drugs. Ay kung i-analyze naman natin mga ka-isyu, yung unang gumagamit lang ng drugs, yung tinatawag nating patikim-tikim, hindi naman sila, yung una lang, yung permiro lang mga ka-isyu, hindi naman matawag na addict yun. Diba? By definition, yung addict ay yung hindi na makaiwas, yung kinakailangan na nilang guma- gumamit, no? Ang dami namang pwedeng gamitan ng uh, salitang addict, like addict ka sa isang uh, isang uh, produkto. Like addict ka sa isang uh, pabango. Oh. Yung gusto mong, yung, yung talagang uh, klase ng pabango ang gusto mong gamitin. O addict ka sa iyong, iyong uh, syuta na gusto mo siyang uh, dapat makita araw-araw. O yun, katulad yan. Pero sa ganitong konteksto kasi, pag sinabi mo na addict at ang pinag-usapan ay tungkol sa droga, ay boss chief, obvious na obvious ang ibig sabihin nan. Ulit, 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 ulit!
dito, just remember, no? And bakit may mga tao gumagamit ng drugs? Remember, hindi sila addict.
Ah, hindi sila addict. Ituloy, ituloy, ituloy natin.
Kasi gusto lang maging addict.
Ah, hindi daw sila addict kasi ah, hindi na oh, kasi gusto nilang maging addict. Oh, ibig sabihin yan mga ka-isyo, unintentional yung addiction. Oh, hindi daw ano, intention na mga gumagamit ng droga, gumagamit ng ipinagbabawal na gamot na gusto nilang maging addict. Gusto lang nilang mag-enjoy.
Baka ito ang ibig sabihin ni General mga ka-issue.
Remember, ang gumagamit ng drugs sa mga tao natin, especially mga, ayoko na, yung mga nagpapadagdag ng oras. Kasi pagka gumamit ka ng drugs, yung gising ka, nagdadagdag ka.
Gising ka.
Remember, ang trabaho natin per ora dito. Hindi naman tayong sigurado eh.
Oh my God. Oh my God. Meron bang nanonood sa atin dito? Sangayon ba kayo sa pinagsasabi nitong si General Marbil mga ka-issue? Oh. Yung gumagamit daw ng droga, hindi nila intensyon na maging adik. Gumagamit lang sila ng droga para mag-enjoy. Ay. Now, itong sina- sinasabi ni Marbil mga ka-issue ay tinatawag natin dito, uh, parang uh, kinaklarify or uh, dinipinsahan sa pamamagitan ng kanilang uh, spokesperson na si General uh, Brigadier General ba to?
Some of them.
Itong si ano, uh, ano bang pangalan nito mga ka-issue? Anyway, uh, bago po natin ituloy mga ka-issue, ibalik muna natin doon sa pinapanood natin. Tingnan natin yung mga comments. So kinuha po natin itong video na pinakita natin kanina mga ka-issue galing sa isang post ni Alan Jacob sa X, dating Twitter. Ito mga ka-issue. At ang uh, mga comment, uh, basahin natin isa't isa pero hindi natin lahatin yung uh, mga comment mga ka-issue, baka maubos ang ating oras. Sabi ng isa dito, kung ganito ang P N P chief natin, wala na, G na G na tayo. See you next game na. Sabi ng isa dito na itong si Liza Araneta Marcos Isoberano, i-reclassify illegal drugs into energy energy <laughs> vitamins. Tapos ang problema, tapos ang problema. Nakaka ah ngayon nga walang sana ano to Richard uh, Ruiz. Ngayon nga walang uh, batak, walang bayad ang nag-overtime, tiyak maraming naka-duty ng gabi ang matutuwa sa pahayag nito. Hindi na sa kubo ang jamming kundi sa presinto na. Uh, last, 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 last. Uh, uh, P D E A, kabahan na kayo, baka ma-dissolve yung depart- departamento nyo. Di naman pala problema ang drugs. <laughs> Ay, nako!
My God, I hate drugs.
Ah, last, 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 last. Ah. One more, once more, once, one, once more times. Ah, ah, T I mo, Marbil, nag-justify ka pa ng mga illegal drug users na magiging addict later on, worst pusher or drug lord. Kawawang tao, pinagbintangang gumamit ng droga because of overtime pay or mabilis magtrabaho dahil nakadroga, mahal ang droga, ubos sweldo at kabuhayan, pati pamilya. Ah. So ito mga ka-issue ha, ah, inisplica nitong si, sino ba tong spokesperson ng uh, ng P N P, itong uh, babaeng to mga ka-issue. Ah, ito, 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 ito. Ah, sige, anong explanation? Sige, go ahead, uh, madam. Please paki-explain.
Some of them, in fact, may mga nahuli tayo na ang reason nila is kaya sila nag nagda-drugs is para mag, ma, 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 magising lang sila just to extend yung working hours. I think that was the context na sinabi ng ating Chief P N P na hindi dapat tinitignan ng isang drug user as, as, as masama, kundi biktima sila. Kasi meron ding economic side. Gusto mo
Gusto mong mag-expe... Mag... My God. Ano ulit, uh, Mister President?
My God, I hate drugs.
Oh no. What hap what's happening mga ka-issue? What's happening to our country? Bakit ganito ang pag-iisip ng nagpapatupad ng batas na nag uh, proteksyon sa mga mamamayang Pilipino laban sa kasamaan, laban sa mga kriminalidad, laban sa mga masasamang tao, at lalo na laban sa illegal na drogas at sa mga adik. Din, dina, dini-justify pa ng mga to, mga kaisyo, na okay lang na gumam, gumamit ng illegal na droga kung ikaw ay nagtatrabaho at kailangan mo ito para pang dagdag oras. Naloko na! Eh, ituloy natin muna to.
mong mag-extend ng iyong working hours,
Ah, sabi ko na nga. <laughs> Para pandagdag oras.
Take a case in point, yung ating mga konduktor, yung mga driver na nahuhuli po na pag nag-positive sa drugs, ang reason nila kasi grabe yung biyahe, kailangan nilang manatiling gising. So ito lang po yung konteksto.
Ayon kay P N P Public Information Office Chief
Ah, ito palang pangalan niya si uh, uh, Brigadier General Jean Fajardo.
Police Brigadier General Jean Fajardo, hindi dinedepensahan ng pamunuan ng Philippine National Police ang mga gumagamit ng iligal na droga.
Some of them, in fact, may mga nahuli tayo na ang reason nila is kaya sila nag, nagda-drugs is para mag, ma, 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 magising lang sila.
Ah, oh, nabubulol pa. Kakakadi, ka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 da depensa. Sangayon ba kayo mga kaisyo? Paki-comment nga. Paki-chat nga. Kung ano ang uh, ang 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 kaagad pumasok sa iyong utak, sa iyong isipan nung narinig, nung napanood ninyo ang mga pinagsasalita ng Chief of Police, Chief of P N P, na si uh, uh, General, ano ba tong General na to? Ah, Marbil, at dinipensahan pa nitong si uh, Brigadier General Fajardo, spokesperson ng P N P. Ah, itong, ito ang sina, sin, uh, sinabi ni Senior mga kaisyo, Senior Simon, nayabag na. May isa pa dito ni Archangel. Ito po ay comment ng uh, nitong pag uh, ano pag uh, depensa nitong spokesperson na si uh, Brigadier General uh, Fajardo mga kaisyo. Itong isa, okay, cheers, pampadagdag ng oras, shabu. Ayon kay Chief, energy <laughs> shabu, energy drink. Hmm? Ganito na ba ang pananaw ng pulis ng Pilipinas tungkol sa illegal na droga? Kawawang Pilipinas. Sabi ni, ng isa dito, ako kapilang tinitira ko pag nag uh, need magpuyat. Pray na lang na huwag makasalubong ng adik ng ganyan ang rason. Oh. Sa gabi kasi ako nang hold up kaya kailangang uh, gising pag trumabaho. Oh my God. Pangulong Duterte!
My God, I hate drugs.
Ano bang nangyari na sa bansa natin? Ah, Pangulong Marcos, wala bang sibak dyan? O kaya'y ikaw din ay isa sa sumang-ayon nito? Sibakin mo nga itong mga ganitong mga utak na parang dina-justify na mga to, lalo na nitong si P N P Chief Marbil, na pwede kayong gumam- gumamit ng illegal na droga basta't hindi lang ninyo i- i-araw-arawin. Parang ganyan yung sinabi niya, no? Dahil hindi mo hindi mo uh, intensyon na maging addict, so wag lang araw-arawin ang paggamit ng shabu. Uh, once a day lang.
My God, I hate drugs.
Ay, naloko na mga ka-isyu. Ano na ba or ano ba ang uh, kahantungan ng bansa natin mga ka-isyu na ganito ang uh, pag-iisip ng uh, ating P N P chief? Parang sinasabi niya na okay lang sa kanya mga tauhan basta't gumagawa, gumagawa ng okay lang para sa kanya mga tauhan sa mga P N P personnel na magdodroga basta't ginagawa lang ang kanilang trabaho. Paano masugpo at tuluyang masawata ang uh, paglaganap ng illegal na droga na siyang sumisira sa kinabukasan ng ating mga kabataan, ng ating mga pamilya at ng sambayanang Pilipino kung ganito ang pag-iisip ng mga namumuno, mga ka-isyo?
Issue one oh one.
Mayroon na lang po tayong apat na put anim na araw bago dumat-, dum-, dumating o uh, darating ang uh, Kapaskuhan twenty twenty-four, mga ka-isyo. Palakpakan ulit. forty-six days more, forty-six more days to go before Christmas twenty twenty-four, mga ka-isyo. Looking forward to a peaceful and merry, merry Christmas to everyone. Advance Merry Christmas, mga ka-isyo.
Issue one oh one.
At dyan nagtatapos ang ating palatuntunang Issue one oh one sa araw na ito, Friday, November eighth, two thousand twenty-four. Abangan ang susunod natin ng uh, episode ng Issue one oh one mga ka-issue at ang iba pa nating mga palatuntunan dito sa ating social media, YouTube at Facebook account na Senior Simon. Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod na si Pansata- Pansamantalang Mamaalam.
Senior Simon.
Bye-bye!
At yan ang Issue one oh one. Ang hiling natin sa mga kinauukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.